Ah, ito mga boss, ah, limang libo ang dalawa binibigay na. Ayan na. Uh, gandang manok. Mga uh, isang high station at isang uh, limang libo ang dalawa yung binibigay na.
Limang libo dalawa.
Mga nasa ten to eleven months ang edad nito. Ayan na. Limang libo, dalawang manok yung isa. Yung isa yan, hawak ng tatay.
Kaya magkano yan? Alin? Mabibigay ko ito seven?
Ah, ito mga kap ah, mga boss, ah, isang pikom na gray hats ito. Ayan na. Tayo, magkano ang presyo?
Four five.
Ah, one thousand ah, one thousand five hundred lang ang presyo nito kay tatay na ito.
May tawad naman.
Oh, ayun. Ah, one five lang ito kay tatay na ito. Ayan na. Oh, ah, isang uh, gray hat sa pikom, ah, mga boss. Gandang gray hats to ah. Ito mga boss, ah, isang heni yan ah. Straight comb, ah. Hinihingi dito ay tatlong libo. Yan naman ay paunang presyo pala ang yan. Ganda ang tindig. Maganda sukat. Ayan. Uh, isang heni na straight comb. Ayan. Ari naman ay isang uh, dalasapi apple stag na rin ito. Ayan. Ayan. Hmm, tatlong libo rin ito. Yun naman ay presyo pala ang high station, asukat. Yung harap din eh. Kulang ng maganda. Ito naman kay tatay, isang Gilmore. Tay, magkano presyo niya yung yan?
Two five.
two five daw ire kay tatay na rin. Isang uh, Gilmore naman ito. Ah, two thousand five hundred naman ito kay tatay. Uh, sa ten to eleven months din ang edad nito. Ah, two thousand five hundred. Uh, paunang presyo kay tatay. Yeah. Ah, ito mga boss, ah, isang pikom. Maganda ng pikom na ito. Yan. May ilang buwan na pare?
Ah, magpipito.
Magkano ang hinihingi mo? Ah, yan. Tatlong libo, magpipitong buwan lang ito. Yan ah. Isang pikom na dalasapi. Um, magpipitong buwan, tatlong libo ang presyo. Ah, ganda mukha nito. Ah, ito mga boss, isang panuksuka naman ito. Ayan ah. three thousand din ang presyo. Oh, three thousand din ang presyo nito. Kay tropa. Ah, nari may ari si tropa. Ayan, ah, three thousand din ang presyo nito. Yan naman ay paunang presyo pala. Ayan. Isang talisayan agri. Ayan, ah. limang libo ang presyo dito. Ah, kak, kak na ito. Ayan, ah. Ganda ang tindig. five thousand ang paunang presyo. Ah, kak na ito mga boss. Tatlong taong manok na. Oh, maganda.
Ang ganda ng talisayan nito. Gayang-gayaan. Ito mga boss, aking tatay. Mga high station na to. Mga isang uh, white, uh, white claret naman ito. Ito boss, yun ano. Ayan, tatlong libo ang presyo. Ayan, ang presyo ay tatlong libo. Ayan ang isa. Ito, okay. Ayan ang isa. Uh, ah, ito mga boss, isang bulik. Ayan. Bull stock na ito mga boss. Ayan. Magkano pare presyo?
three five.
Uh, three thousand five hundred ang paunang presyo dito. Ayan naman ay presyo pala. Isang bulik, uh, three thousand five hundred ang presyo. Di banderado mga boss. Uh, ito, ito, ito mga boss, uh, isang talisayan naman ito. Ayan, um, bull stag na rin. Uh, mga nasa uh, ten to eleven months ito. Ayan, ang hinihingi ay three thousand five hundred naman dito. Ayan, isang talisayan. Ayan. Ayan, isang talisayan mga boss. At saka isang dalasape naman ito. Mga nasa eleven months naman ang edad dito. Ayan, maganda rin ito. Uh, three five din ang hinihingi dito. three thousand five hundred. Ayan, ano naman ay isang talisayan. Ayan, three five din. Ayan. Hmm. Uh, isang dalasapi naman ito kay tatay.
four K.
Uh, ten to eleven months na tayo na. Magkano yung presyo?
four K, may bawas.
Ayan na, four K ang presyo ni tatay. Yan naman ay presyo pala. Ayan na. Gandang manok ito. Hmm. four thousand ang paunang presyo ni tatay. Ayan. May bawas na yan. Ito mga boss, isang dalasapi naman ito. Ayan. Mga nasa walong buwan naman ang edad dito. Uh, two five naman hinihingi dito. Yan naman ay presyo pala. Ayan, two thousand five hundred. Hmm. Yung lumalaok na. Mga boss, isang alimbuyogin sa ating kaibigan dito, seller naman ito. Yan. Magkano ito pang presyo?
one seven.
Uh, one seven lang hinihingi dito. Ah, gandang alimbuyogin ito.
seven months.
Uh, seven months. one thousand seven hundred, uh, pitong buwan ang edad dito. Yan. Isang alimbuyogin. Okay. Ah, ito mga boss, ah, isang gold na green legs. Yan naman ito. Magkano pare presyo mo? three five. Ah, three thousand five hundred dito mga boss ang presyo. Ayan o. Isang uh, gold na green legs naman ito. Mga nasa eleven months ang edad dito mga boss. Ayan. Ito mga boss, doon sa mga nagtatanong ng pulit, ayan, marami-rami ang dumating na pulit dito. Ayan, kagaya nito, isang uh, pumpkin, uh, pumpkin hats. Uh, dumalaga ang presyo ay isang libo ni Kuya dito. Ayan o. Ready to breed na daw ito. Ayan. At uh, isang pumpkin na babae yan. Uh, sa mga nagtatanong ng pullets, kung meron, yan, uh, isang uh, kanawayan hats naman ito. Isang libo rin ang presyo. Ayan.
Ready to breed na ito mga boss. Ah, ito mga boss, ah, ayan, ah, isang ah, gray, ah, regular gray, ah, white legged. Magkano presyo mo diyan? Ah, three thousand five hundred ang presyo nito mga boss. Ayan, nasa regular gray. Ah, three five ang presyo dito. Ayan. Ayan. Ah, ito mga boss, ayan sa ating kaibigan seller. Ah. Magkano pa rin presyo?
Dalawa.
Ah, dalawang libo. Ah, dalawang libo daw ito. Ayan, ah. May edad na ito, ah, bull stag na. Ayan, ah, two thousand asking price. Ah, pakamura ang manok ito.
Nakaloka ka mo.
Ah, taga Caloocan si sir. Ah, yung number mo, sir.
Asa yung number ko ah?
Hindi.
Bago na.
Bago ulit. Ayan, wala. <laughs> Sige, mamaya ko na kukunin. Mamaya ko. Oo, mamaya na. Ayan, ah. Taga Caloocan si sir. Ah, dalawang libo yung kanyang dala. Ah, ito mga boss, ah, isang bulto ang katawan naman ito. Ah, kak na pare na. Kak na, mahigit ng dalawang taon. Magkano presyo para? Limang libo ang presyo ni bossing dito sa kanya ito. Kak na ito. Gandang manok nito, bulto katawan. Ayan, ah, limang libo ang paunang presyo. Ayan. Ah, ito naman mga boss, ah, isang uh, alimbuyogin na white-legged, itim ang tahid.
Oh, itim ang tahid.
Ayan, ah, limang libo naman ang presyo, kak na rin ito.
Di bandera.
Ayan, ah. Alimbuyogin puti ang paa, yung hinahanap ng mga matatanda. Ah, itim ang tahid. Ayan. Ah, five thousand ang kanyang presyo dito. Ayan. Ah, ito mga boss, ah, isang pikom naman ito. Ayan, limang libo ang presyo. Tatlo. Tatlong libo ang presyo nito mga boss. Ayan, ah, medium size to. Bulto ang katawan nito kahit uh, medium size to. Ayan. Gandang manok nito. Ah, ito mga boss, ah, si Tatay, Tatay Jerry. Ah, may isang Gilmore na hawak, straight comb. Ah, tatlong libo may bawas pa. Ayan ah. Tatlong libo may <laughs> tatlong libo may bawas pa. Ayan ah. Uh, isang Gilmore, ah, ayun. Ayan. Eh, tatlong libo daw ang presyo. Ayan, ah, kinikilatis ni Tatay, ari ay isa sa mga buyer din eh, sa Lipa Auction Market. Ayan, ah, gandang Gilmore nito ah. Ganda ng lawi. O, tatlong libo. Ang paunang presyo pala alam mo. Ah, isang pam isang pumpkin naman ito. Ayan ah. Makikita isang taon to kay Tatay, ah, three thousand five hundred din ang presyo nito. Ayan ah, isang pumpkin naman ito mga boss. Bullstag na. Makikita isang taon.
Marami nagdating ang mga quality manok ngayon dito. Uh, lipa. Yan. Isang are, uh, three five din ito kay tatay. Ba, halos sa dala ni tatay ay three five lahat. Ah, kay Tatay Jerry, yan. three thousand five hundred din ito mga boss. Yan, uh, mga banded ang dala ni tatay. Mga banded ang dala ni tatay. Isang uh, pumpkin din ito. Isang pikom naman ito. Mga nasa pito hanggang uh, walong buwan naman ito. Yan, tigti three five ang dala ni tatay. Yun naman ay mga paunang presyo pala. Kay Tatay Jerry. Yan, tatay. Hmm. Ah, ito mga boss, ah, isang uh, straight comb naman ito na dibanderato. Mga nasa walong buwan daw ang edad nito. Ang hinihingi ay three thousand five hundred. Ayan, ah, ganda ng tindig, ang ganda ng sukat. Ah, lahat na narito. Isang straight comb mga boss ito. Hmm. Mga boss, ah, isang panoksuka naman ito. Ayan. Ayan, ah, ang presyo naman ito ay nasa tatlong libo. Ayan. Pare naman ay isang uh, heni na pumpkin na nag ah, nag-gold yan. Ang presyo naman ay ah, tatlong libo rin dito. Yan naman ay paunang presyo pala. Ang yan. Yun. Ito, nahabol sa camera. Yun. Yan. Tatlo dito magkakapatid na heni. Pare, pa ako niyan isa. Tatlong magkakapatid to. Tatlong heni. Ayan. Okay, parang Jerome. Uh, four thousand pare, presyo.
Ah.
Ayan, four thousand daw ang presyo bawat isa. Kinukuha na. Okay, pare. Ito yung isa, ayan na. Ah. Bali ay tatlong magkakapatid, mga bullstag na ito. Ayan na. Tatlong magkakapatid, ah, four thousand ang presyo bawat isa. Are yung isa, ayan na. Bali ay tatlong magkakapatid, mga boss, ah, tatlong heli. Ah, four thousand ah, bawat isa. Ayan naman ay presyo pala. Ayan na. Bali ay tatlo sila magkakapatid. Ayan. Ah, ito mga boss, ah, isang ah, bulik naman ito mga boss. Ah, bulik na nagwa-white chocolate. Ayan. Ang hinihingi naman dito ay ah, three five naman ito mga boss. Yan. Mga nasa eleven months daw ang edad nito. Yan ah. Panokso ka naman ito mga boss yan ah. Mga nasa ten to eleven months naman ito. Ang hinihingi naman dito ay tatlong libo. Ayan ah, mga boss. Maganda panokso ka nito. Yan. Nasa sampung buwan ng edad. Ayan, ah, tatlong libo naman ang presyo nito. Ah, ito mga boss, ibinibigay na ng one three. Ah, okay, one three.
Oh, yung isa ay six hundred. Uh, one three. one three are. Yan, hinabol ko pa. six hundred naman na re. Um, isang bulik. six hundred at saka one three. Napakamura. Ha?
Five five.
five five? Ah, ito mga boss, isang alimbuyugin. Ayan. five, ah, five thousand ang, uh, ay, isang S B R pala ito. five thousand five hundred ang presyo ni Kuya. Ayan. Ah, mga boss. Ayan. Ah, isang uh, S B R ah, from Mount Banahaw, ah, five thousand five hundred. Ah, <laughs> ah, ito mga boss, ah, isang uh, malatuba naman ito.
three five, may
Ah, three five, three five tayo. Ah, three five daw kay tatay. Ah. May bawas pa naman yun. No? Ganda naman ito. Ganda, ganda.
Kukumbara, may kinukunan tayo eh.
Ah, hindi makukuha ng maganda. Yan, ah, three thousand five hundred kay tatay ito. Ah, isang uh, malatuba. Ah, ito mga boss, ah, from ah Roel Amano Lines ito mga boss. Ang bali ay dalawa ito. Yan, ah. Ang presyo ay six thousand ang bawat isa. Bali ay dalawang piraso ito. Mga pikom. Yan. Uh, mga bullstag na ito mga boss. Yan. From Roel Amano Lines ito mga boss. Elga Magray daw ito. Aresa. Yan, magaganda. Uh, magbali magkapatid ito mga boss. Um, ito manok. Aring isa. Magagandang manok ito mga boss. Are naman isang are isang S B R naman ito mga boss. Ah, para Mount Banahaw naman ito. Ayan, ah, six thousand din ang presyo nito mga boss. Magagandang manok. Ang mga quality talaga ito kay Boss Jared. Ayan, ah, may ligban pa siya oh. Ah, ligban. Hmm, mga siya. Hmm. Isang Mount Front Banahaw na S B R, ah, Super Brown Red at dalawang El Gama. Para Maruel Amano Lines ito mga boss. Bali tatlo ito. Ito mga boss, ay isang panok. Tayo, magkano pong presyo ninyo yan? two five ha? Pwede kayo video. Ayan, ito mga boss, isang panoksukan ah. two five ang presyo nito kay tatay. Ah, may gulang bullstag na ito mga boss. two thousand five hundred lang ang presyo. Ah, ganda. Laki. High station na sukat nito. Mga boss, ah, isang S B R naman ito. Ayan, ah, two, ah, two seven ang presyo dito. Yan naman ay presyo pa lang ah, sa ating kaibigang aray. two seven ang paunang presyo. Ah, ito mga boss, ah, bali ay may tatlo dito magkakapatid, ah, mga dalasapin sunog, higa ng iba. Ayan, ah, bali ay tatlo magkakapatid. Tignan mo magkano pa rin presyo natin? two, ah, two five. Ah, two five lang ito, bali tatlo magkakapatid, aring isa. Ayan.
Take to two thousand five hundred lang ang presyo. Ah, ang dalawa ay medium size, ang isa ay high station. Ayan ah. Ah. Parang isa, isa iyon. Uh, isang banderado naman iyon. Hmm. Ano naman mga boss, ah, isang ah, ah, white naked na dalasapi naman ito. Small size. Ang hinihingi ay one two. Ayan na, one thousand two hundred naman ito. Small size lang ito. Ayan. Regular gray, ayan, ang hinihingi naman dito ay uh, tatlong libo naman yan. Ah, yan naman ay paunang presyo pa lang. Isang regular gray. Ayan na, tatlong libo ang presyo nito. Tapos sa isang uh, alimbuyugin naman, uh, tatlong libo rin ang presyo nito. Maganda sukat ito mga boss, kahit medium size, uh, magandang tindig. Ayan. Mm-hmm. Ganda nito, ganda forma. Ah, uh, ito mga boss, uh, isang Don Ramon uh, S B R Super Brown Red uh, Mount Banahaw yan. Narito sa Lipa. Uh, oh, seg.
Akala nila sa Expo lang meron. Dito sa Lipa meron.
Yun, uh, meron daw rin dito. Ang ganador nito, eh, trayo. Ang bili ay three hundred fifty thousand. Napakapira din pare may-ari niya, ano?
Ha?
Mapira din ang may-ari, ano?
Mayaman may-ari. Eh, doon ang ano eh.
Ah, ito mga boss, ah, isang Gilmore naman ito. Ah, two thousand five hundred ang presyo dito. Uh, mga nasa sampung buwan ang edad nito. Ayan. two five lang ang presyo. Ah, ito tayo. two thousand five hundred. Hindi. Ito naman ay uh, presyo ay uh, apat na libo ang tawad ay tatlong libo na ang tawad dito. Isang pikom. Uh, ito na sa po. Uh, ganda sukat nito. Mga nasa pitong buwan din ang edad dito. Uh, ito ng mga boss, uh, isang S P R naman ito. Uh, from Mount Banahaw naman. Ayan, hinihingi ay four thousand. Ayan, uh, gandang manok nito. Ayan, uh, four thousand asking price dito. Hmm. Yan ay fix na. Oh, ganda. Mga nasa pito hanggang walong buwan na edad dito. Manok. Ah, ito mga boss, uh, isang bulik at saka uh, isang uh, pulet. Yan, ang presyo ng pullets ay uh, seven hundred. Ari naman bulik ay uh, tatlong libo. Ayan, ah. Uh, banded na local banded yung bulik uh, mga boss. Ah, ito naman uh, dumalaga ay pitundaan ang presyo naman. Mga nasa ah, ready to breed na ito mga boss. Yan. Hmm.
Ah. Para naman, ah, isang kanawayan na pikum, ah, nasa high station ang sukat nito. At isang ah, milsim. Ayan, ah, five hundred naman ang presyo nito, milsim na ito. Ayan, ah, high station ito, ah, kanawayan na rooster na ito. At isang five hundred na milsim. Ah, milsim na ito mga nasa five months lang ito. Mga apat na buwan pa bago mai-breed dito. Ayan, ang laki ang sukat. Hmm. Ayan. Ah, ito naman mga boss, ah, isang street comb. Ah, bull stag na ito mga boss. Ah, fifteen months old. Ayan na. Hmm. Ang presyo naman ito ay nasa three five mga boss. Ayan. Ayan na. Sa mga gusto ng mga quality, ah, pakikontak lang si Jerome Arbiso. Yan, yan naman ay napakadaling kontakin sa kanyang Facebook. Ang partida ng kanyang mga manok na itong dala ay uh, three five. Ang uh, partidang three five daw ito. Ayan ah. May mga uh, may tatlong binabay dito magkakapatid. Uh, isang regular gray, uh, isang pumpkin, uh, isang bulek, isang gold, isang straight comb na Boston, at isang binabay na gray. Ayan. Uh, ang kanya naman Facebook ay madaling uh, hanapin, uh, Jerome Arbiso. Ayan, ang kanyang profile ay sila mag-anak. Ayan mga boss. Taga Liliw Laguna si Parin Jerome. Yan. Yung may hawak na yung manok. Ayan, Jerome Arbiso. Ayan. Ah, ito mga boss, ah, may dalawa ditong Elgama Grey Hats naman ito mga boss. Ayan, ang presyo ay ah, sampu libo. Ang presyo nito, bali ito tatlo, isang S B R at dalawang Elgama. Ayan, ah, mga high station ang sukat ito, mahigit ang isang taon. Ayan, ah, may mga ligban ito mga boss. Ayan, ah, bali ay mga high station, lalaki sukat ito. Parang isa. Hmm. Ayan, at isang S B R. Ayan, uh, Prof Mount Banaro Lines. Ah. Maganda mga manok na ito. Makikisig, uh, gaganda sukat, mga high station na sukat. Ayan. At ari ang isa naman. Ayan. Ah, ito naman mga boss, ayan. Ah, ah, isang uh, dalasapi naman ito na dibandirado. five thousand ang asking price dito. Ayan, ah, isang uh, yellow leg, uh, ay white leg na dalasapi dibandirado. five thousand ang paunang presyo. Uh, itim ang tahid, ah, namumula-mula pa ah. Gandang manok ito. Ah, mahigit ang isang taon na rin ito. Hmm.
At isa ay uh, ay five thousand din ang asking price. Bali ay tatlong piraso din ito. Ang isa. Hmm. Hmm. Um. Isa. Ang isa ay are. Hmm. Hmm. Are pa isa. Oh, three five daw ito ang isang ito. Ah, ito boss magkano? Yung ito.
one five lang yan.
Oh, one five.
Budget meal.
Ay, ilang buwan na ito?
Ano yan, mga ten months.
Ayan mga boss, at ten months, uh, one five daw ang presyo nito. Ayan ah. Murang-mura ito. Yung pang isa, yung isa, one five din. Ayan. one five din daw ito, isang ito.
Ano yan, yung negotiable sa ano, sa two K.
Negotiable. Magkano naman ito? two thousand naman ito mga boss. Ayan na. Nasa eleven months ang edad dito. Ayan. Gandang manok. Ganda ng tindig. Uh, pasok na pasok sa inyong budget bed. Yan naman ay presyo pala. Ito mga boss. May natira pang isa. Ang ating kaibigan seller. Ayan. Ang dala ni.
three point two kilo.
Ilan pare yung dala?
Ha?
Ilan na yung dala?
Anim. Iisa na po natira.
Anim. Ang isa na natira. Magkano ang presyo ng three K?
three five.
three five. Uh, three thousand five hundred ito mga boss. Isang high station na dala sapi. White legged. Ayan. three five na lang. Ayan. Hmm.
three point two kilo.
three point two kilos? Ay, malaki nga. High station. three point two kilos daw ito. Ah, ito mga boss, ayan, nasa ating kaibigan dito. Uh, seller naman sa Lipa. Yan, may natira pa siya. Ang dala niya ay nasa twenty piraso. May natira pang uh, bali ay pitong piraso. Yan, mga pampun. Ito ay parte ng tatlong libo ang hinihingi. Yan, ah, yung binabay lang na itim ang naiba, four five ang presyo. Ayan. Aray isa. Oh. Tayo, uwi na. Akala kayo uwi na kayo. Oh, ito lang ang naiba. Presyo, four five. Ingat, okay, iwa, ingat. Ayan na. Isang pure um, black macray mga boss. Aray isa. Ang isa aray. Isa naman ay aray. Ayan. Ang isa ay aray. Ayan. Ano. Bale ito ay uh, twenty piraso, natira na lang ay anim. Yan. Ano may aray, nakaw po.